Sa inyo?
Mismo sa bahay, sir. Total, dalawa po lamang kami nakatira dun eh.
Sargento, si Sibal na ang bahala sa inyo.
Thank you, sir. Sir.
Ito naman ang target range namin. Dito kami nagsasanay. Halika, pakikilala kita sa mga kaibigan ko. Torres, Sergeant Guerrero.
Kumusta kayo?
Sige, Torres. At ito naman si Mumbai. Eh, si Detective Ramiro. Ramiro, si Sergeant Guerrero ng Buena Vista.
Biro.
Sarge, isinama ko siya rito para naman makita niya itong target range natin.
Ikaw yung kausap ni Major kanina sa loob, ano?
Ako nga.
Meron ba kayong ganito sa probinsya?
Wala. Maliit lang yung bayan namin.
Siguro mga tinatarget nyo doon lata at pasyong bote.
Oo, yun nga.
Bakit hindi mo subukin?
Sa ibang araw na lang.
Sige, sir.
Subukin mo ng masalat mo. Sarge, nakikita mo yung korteng tao na yun? Ang patatamaan mo, yung bilog sa dibdib. Mapapasukin mo, ha? Sargento, mukha yata napabilis ang kalabit mo, ha? Baka ni sa papel, di tumama.
Guerrero, makikita ko naman sa iyo ang aming laboratorio. Ramiro, saka na lang kami babalik, ha?
Sige.
Halika, dito tayo, Sarge.
Sarge.
Sige, Ramiro.
Hello, sir. Aba, sige, tanggapin mo. Ayos lang yun. Salamat, sir. Halika, sir. Oy, si Sargento Guerrero.
Hi, Sarge.
Kumusta kayo?
Dito muna siya titira sa atin. Kaya yung isang kwarto sa taas, linisin mo.
Oo.
Palitan mo ang kumot, punta ng unan. Saka yung laman ng cabinet, alisin mo na yung gamit mo ron. Basura na yun eh.
Sibal. Baka namang malaking istorbo ito sa inyo.
Ano ba istorbong sinasabi mo? Eh kung ako naman ang mapadpad sa Buena Vista, eh di ganito rin ang gagawin mo sa akin siguro.
Mami, tulong yung inatake si Pae! Halika kayo!
Dahan-dahan, ha? Oh, sa kabila ka sa pakaw. Oh, para na ho. Tira na ho.
Dr. 190 wants in home.
Kailangan ma-confine natin siya para maobserbahan. Kailangan magdeposito kayo.
Magkano pong deposito?
1,500, 1,500.
Wala po akong dalang pera dahil biglaan.
Ay, naku, gawan nyo ng paraan dahil hindi kami pwedeng tumanggap ng pasyente at bigyan ng kwarto na walang deposito.
Sandali lang po, tatanungin ko yung aking mga kasamahan.
Mabuti pa, oh.
Sandali. Ano ang balita, Aling Kuring? Eh, hinihingan ako ng depositong 1,500.
Ha? Ang laki naman!
Ngayon hinihingi eh. Mare, may dala ka ba dyan? Wala ho eh. Ikaw, Mare. Wala din eh.
Aling Kuring, meron ho ako dito mga 400.
Naku, huwag na ho, nakakahiya na ho sa inyo.
Tanggapin na ho niyo, Aling Kuring, at nang maasikaso kagad sa Mampaeng.
Dok, meron ho kaming 400.
Kung maaari ho sana, doktor, yung kakulangan eh, bukas na ng umaga. Naku, hindi po pwede. Hindi tayo pwede magtawaran dito. Ospital ito, hindi palengke.
Tanggapin na ho niyo ito. Baka kung ano pang mangyari sa kapatid ko.
Akong pakialam. Kung hindi nyo kayang ibigay ng buo ang deposito, ilabas nyo ang pasyente at dalhin nyo sa ibang ospital. Huwag naman ganyan ang pananalita, doktor. Meron na nga nahihirapan dyan eh. Nangahamak pa kayo rito. Hindi ba kayo nakakaintindi? May patakaran kami sa ospital na ito. Walang deposito, walang serbisyo!
Ilang deposito ang gusto mo?
Gawa mo. Sarhento.